Dahil February po ngayon, siyempre araw ng mga puso sa mga may puso. <laughs> Ayan. Yung iba, lalo na itong mga kabataan, talagang mayroon daw silang date noong 14. Samantalang kami, yung tabako yung kadate namin. <laughs> So, ayan, sa field. So, siguro po yung iba talagang nagbigay ng mga flowers, mga chocolate. Ako, sumakit yung ngipin ko. Hindi sa chocolate. <laughs> Sa suntok ni JD. <laughs> Ayan, sumakit. So, ayan. So, hindi masyado tayong magsasalita ng malakas at maggumana na naman yung sakit ng ngipin natin. Okay po, para sa ating batayan ng mensahe sa oras na ito, ito ay paborito ng mga bata, lalong-lalo sa mga bata, na versikulo. 1 John chapter 4, verse 8. He that loveth not knoweth that God, for God is love. So tayo po ay managlit na naman. Let's pray. Amang Banal, patuloy po kami nagpapasalamat sa mga oras na ito. Maraming salamat, Panginoon, sa mga buhay ng bawat isa na maging sa mga oras po namin, Lord, na patuloy po namin ibinibigay sa mga oras na ito, Lord, na upang papurihan ang iyong dakilang pangalan. Maging sa iyong oras na ito, Panginoon, itago mo po ang iyong abang lingkod na gagamitin sa iyong mga kahinaan upang iyong mga salita ay patuloy na maibahagi upang may mapakinggan po namin na nasa iyong plano at kalooban. Maging sa oras na ito, Panginoon, kayo po patuloy mapapurihan. So, I pray, Amen. Hirap talaga magsalita ng ba? Okay, so ang topic po natin is about unconditional love. Unconditional. Walang kondisyon na pag-ibig. Meron pa ba? Siguro itong mga kabataan, pag tinanong natin ito, may mga crush na ito eh. Ayan. May mga crush na sila eh. Mayroong nagsasabi na, "Sir, meron akong minay day." Ganun ba? So, sa atin bilang isang mananampalataya, nakamtan na natin yung pagmamahal ni Lord. Tama? Oh, tama kasi yung pagmamahal ni Lord ang ating basihan, walang anumang bagay o halaga na makakatumbas nito. Okay? So sa atin, bilang isang mananampalataya, alam natin kung gaano tayo ka-love ni Lord. Ang tanong, Love ba natin siya? <laughs> Di ba? Minsan eh, Kwan, bilang isang tao, emotionally speaking, ano, ang tao kasi, saka lang yan magmamahal kapag mayroong tinatawag na if. Ayun, yung kung, di ba? Yung may mga word na kung, o yung if. Mahalin kita, mamahalin kita, if love mo rin ako. May mga ganun eh. Mga condition. Okay? Mga condition. Di ba? Yung mga bagay na kung saan na kaugalian ng tao. Ngunit sa Panginoon, kahit hindi tayo karapat-dapat sa Kanyang paningin, kahit tayo ay tinatawag na wala tayong kakayanan, na kung saan papurihan ang Panginoon, ngunit siya mismo ang lumapit sa atin. Siya mismo ang nagbigay ng mga bagay na ukol sa kanyang layunin. Di ba? Napaka-blessed natin, mga kapatid. Sapagkat yung pagpapala ng Panginoon, yung biyaya ng Panginoon, yung pag-ibig ng Panginoon, hindi niya pinagdamot sa bawat isa sa atin. Tama ba? O, di ba? Yung iba nga talagang naghahanap ng kalinga ng pagmamahal, di ba? Kalinga ng pagmamahal ng iba tao. Pero ang Panginoon, ibinigay niya 100%, wala namang anong hinihiling kapalit. Di ba? Walang hinihiling kapalit yung pagmamahal niya sa atin. Kita niyo po, tayo, nung unang panahon, tayo tinatawag na filthy rags. Isang maruming basahan. Ibig sabihin, nung unang panahon, ang focus ni Lord is not doon lang sa kanyang paboritong bansa. Okay? Yun lang yung focus niya. Ngunit, nung sa ating panahonan ngayon, ang focus na ni Lord is about lahat tayo na nanampalataya sa Kanya, nandoon yung pag-ibig ni Lord. Kaya nga, yung iba sa atin, di ba? Yung mga bagay na kung saan na nagda-doubt tayo, ano ba talaga ako ni Lord? Bakit maraming nangyayari sa ganitong buhay? Di ba? Bakit maraming nangyayari? Kung love ako ni Lord, hindi niya ako papabayaan. Di ba? Minsan, ganun yung mga nangyayari. Na kung saan nag-iisip tayo, nagkakaroon tayo ng konsepto, haka-haka sa ating kaisipan, para lalong i-blame si Lord. Pero yun ay hindi po tama na kung saan naisipan o pag-isipan natin ang Panginoon. Dahil kung tunay tayo mananampalataya, kahit na anong mangyari sa buhay mo, kahit na ano pang mangyari dyan, kung ano mang pinagdadaanan mo ngayon, iwan ka man ng mga bagay na mga kaibigan mo, love ka pa rin ni Lord. Kailanman si Lord hindi niya niniwan. Kaya nga, di ba, yung isang, kung naalala niyo yung last 2020, 22 ba tayo dito? 23. 23, no? Tayo nandito sa church.
22. 22. 2022. Ah, 23? Ah, 23. Ah, 23. Pati ako na. Ilan months, ilan taon pa lang tayo? Tingnan niyo po, yung mensahe ko po nung last, yung unang-unang punta dito, yung tinatawag na footstep. Di ba? Kung tayo pinabayaan ni Lord sa time ng ating kahinaan, kung tayo pinabayaan ni Lord doon sa tinatawag na ating mga trials, shortcomings na dumating sa buhay natin, hindi na sana siya didipa sa krus para sa atin. Para magsakripisyo para sa atin. Di ba yung tinatawag na yung hakbang ni Lord, na kung saan doon sa may dalampasigan, sino man nakapunta sa dagat dito? Ayan. Sa mga, okay dyan sa may kwan, sa may pangalan to, Karayan. Di ba mayroong mga mapipinong ano dyan, lupa. Kapag naglalakad ka dyan nakapaa, makikita yung bakat ng paa mo. Tama? Oh. Yung kwento na yon is about si Lord at ikaw. Pinakita ni Lord doon yung pagmamahal niya eh. Tingnan mo. Nung time na ikaw ay nagkaroon ng problema, ano, ay wala pang problema, dalawa pa lang kayo naglalakad doon. Ang nakikita, apat na, tawag nito, yung apat na yapak ng paa. Nung ikaw nagkaroon na ng problems, nagkaroon ka ng mga problema sa buhay, shortcomings na dumating, mga trials, nandyan, ang nakita mo ngayon is dadalawa na lamang. Napag-isip yung tao. Sabi ng tao, bakit ako na lang ang naglalakad? Wala na yung kasama ko. Di ba? Doon sinabi ni Lord, sabi niya, anak, sa time na ikaw ay nanghihina, sa time na ikaw mayroong pinagdadaanan, hindi mo yapak ang iyong nakikita. Bakit? Because of my love, yung pagmamahal ko sa iyo, di ba? Inakay kita, binuhat kita, at yung nakikita mong footstep, akin yan, hindi na yan sa'yo. Para hindi ka mahirapan. So, ibig sabihin, yung punto doon mga kapatid, kahit sa hirap at ginhawa, nandyan si Lord na nagagabay sa atin. So, kailangan mo lang lumapit. Oh. Kailangan mo lang lumapit sa Kanya. Na kung saan yung paglapit mo sa Kanya is what? Bukal sa puso. Di ba? Bukal sa puso. Dahil yung pagmamahal ni Lord, yan, nandyan lang yan eh. So, kailangan mo lang yan i-grab. Kailangan mo lang sundin yung kung ano yung nasa puso mo. Minsan kasi awkward na kapag may yung sa tao, di ba? Awkward kapag nakita mo yung nanakit sa'yo eh. Awkward. Nakaka-awkward, di ba? Minsan ganun eh. Pero, ilang beses man natin saktan si Lord, paulit-ulit natin saktan si Lord, talikuran, minsan hindi pa kinikilala kapag may time na ikaw ay masaya. Pero sa time na ikaw ay nanghihina at may mga problema, doon lang natin siya naaalala at doon lang natin sinasabi yung ating nadarama.
Di ba? Ang tunay na mananampalataya sa hirap at ginhawa, love natin si Lord. Mahal natin si Lord. Paano natin masasabing love natin si Lord? Paano natin mapapatunayan na love natin si Lord? Una-una, sa pag-worship sa Kanya. Yung pag-worship natin, pananambahan. Kung tunay nating love si Lord, dapat nakaset na yung ating kaisipan every Saturday, Sunday, Saturday and Sunday, ay pupunta ako sa simbahan kahit anong man mangyari. Hindi na kailangan i-remind ni Pastor. Dapat pupunta ako doon. Hindi na kailangan isunduin. Dapat pupunta ako doon. Yun yung mga reminders sa ating pag-worship. At hindi lang dapat natin iniisip, yung pag-worship natin, pagsisimba natin, is nandun lang. Kundi sa lahat ng bagay, dapat nandoon nakaakibat yung pagmamahal ni Lord. Minsan kasi pag nag-worship tayo is mandatory na lang. Kasi simba to eh. Saturday, Sunday talaga to, kaya mandatory lang pumunta. So nandun yung heart dapat. Na kung saan dapat yung heart natin is nandoon. Yan. Magpapastor ka na yata, baby ah. Sige. So ibig sabihin, nandoon yung mga bagay na sa simula, sa simula pa lang, ibinigay na sa atin ni Lord yung freedom. Na kung saan yung pagmamahal niya, binigay niya dyan, bahala ka na kung tatanggapin mo o hindi. Bahala ka na kung isa sa buhay mo o hindi. Lalo-lalo in terms of worship, paglilingkod o pagsaserve sa ating Panginoon. Pangalawa, maipapakita natin na love natin talaga ang Panginoon, binibigyan natin siya ng oras. Oras. <laughs> Dito tama tayo lahat. Di ba? Bakit sa mga trabaho natin, ano? Sa mga trabaho natin, ayaw na ayaw natin malate kasi may deduction. Tama? Yung tipo na ilang minuto na lang kailangan mong tumakbo, kaya kailangan gumapang, gagapangin mo para hindi ka malate. Kasi meron deduction na kinakatakutan. Pero pagdating sa ating Panginoon, pagdating sa ating Panginoon, 3 hours lang yung dapat ibigay sana sa Panginoon. Minsan, aminado tayo dito lahat. Sabi nga, ito ay reminders, hindi po ito patama. <laughs> Ito ay reminders lang po sa amin, kahit po sa akin. Kaya sabi ko, na-realize ko nung last crop, ay last crop tuloy, <laughs> last year, na-realize ko na ang dami ko palang pagkukulang sa ministry. Yung <laughs> naglilingkod kami ni Pastor, minsan pati si Pastor, nahihiya na ako kay Pastor. Kasi every one, ang papaalam ko, Pastor, Sunday. Pastor, hindi ako makakapagpunta, meron pa akong dapat tapusin. Meron akong kinakatakutan na ganito. Kapag hindi ko matapos, meron yung boss namin, sige ganito, bibigyan ako ng ganito.
Sabi ko, ang dami kong pagkukulang. Sabi ko nga, this year, sabi ko, bakit kapag sa time ng trabaho, naisip ko lang, ano? Pag sa time ng trabaho, ang dami kong time. Kung tutusin. Nag-overtime pa yan. Alas 2, alas 3 matutulog. Di ba? Pag sa God. Pero pag sa Panginoon, kahit na minsan, ako aminado ako, minsan, nakakaligtaan ko na magbasa sa isang araw. Nagigilty ako pag nahihiga na ako, doon pa lang ako magbabasa. Nagkakagilty. Wala, nakalimutan ko na naman. Masasabi bang love yun? Ba? Hindi. Kasi yung oras natin para sa Panginoon, minsan, kinikisayan pa eh. Na sana 3 hours, ngem, 2 oras lang lang. Di ba? Minsan, isang oras na lang. <laughs> Kisayan pa eh. Di ba? Pero pag sa Panginoon dapat, doon dapat natin ibigay yung best natin sa Panginoon. Kasi wala tayong trabaho kundi sa Kanya. Wala tayong mga trabaho kundi nagmumula sa Kanya. Di ba? Wala tayong pinagkakitaan kung hindi binigay ni Lord. Kaya nga dapat natin ibalik, isuklian yung pagmamahal niya sa bawat isa sa atin sa pamamagitan ng ating mga oras. Kaya nakakalungkot, sabi ko nga, nakakamiss din yung mga kapatiran natin, no? Na makikita mo yung bangko na, kasi kami, sanay kami kung saan kayo nakaupo. <laughs> Kapag meron may space doon, nakita namin, si sister yung ganito ang wala. Sister yung ganito ang wala. Diba? So sanay kami. Ang masakit pag si pastor yung wala sa upuan. <laughs> Saan si pastor? Ayan. Yun ang masakit. Diba? Ipakita natin yung pagmamahal natin sa Kanya in terms sa ating time. Dapat, time dapat yung pinaka-importante dyan. Kahit nga sa ating mga minamahal sa buhay, magagalit at magagalit yan kapag wala kang oras. Diba? Lalo na yung mga long distance, sigurado yan. Magagalit at magagalit yan. Kaya nga ako, no, umuwi na lang ako dito kasi ayaw ko ng long distance. Oo. Kasi sabi ni Rosario, hindi, mahal ko talaga ako, uwi ka dito. Sabi niya. So, uwi na lang ako. <laughs> Uwi talaga ako, sabi ko, mahirap pag long distance. Uwi na lang talaga. So, ganun din dapat sa Panginoon. Dapat ipakita natin yung pagmamahal natin ng buo at walang unconditional love nga, di ba? Walang kapalit na hinihingi. Dapat yung pagmamahal natin sa Panginoon, hindi yung napipilitan ka lamang, kundi ito ay bukal sa puso natin ay pinapakita sa Kanya, pinapadama. Sa simpleng panalangin lang, Lord, thank you so much for this day. Buhay pa ako because of your love. Diba? Pagpapasalamat sa Panginoon is one of the greatest, di ba? Na kung saan na binigay mo sa Panginoon.
Pagmamahal. Pangatlo, na kailangan natin ipakita, dapat natin ipakita sa Panginoon na love natin siya. Di ba? Pangatlo, yung commitment mo. Doon sa amin, binigyan kami ng commitment nung manager namin. Uunti lang ang nagtaas. Uunti lang. Kaya parang na-discourage. Wala man lang sa inyo nagbigay ng commitment. Dapat may commitment tayo. Kung ano yung pinangako, yun yung dapat na gawin. Lalo na, nangako ka pa sa Panginoon, nakalipas ang January, siyempre merong New Year resolution yan. <laughs> Magsisimba na ako every Sunday. Mag-attend ako every Saturday ng fellowship. Gagampanan ko na yung mga backlogs ko sa church. So kung ano man yung pinangako sa Panginoon, hindi namin na alam yon, ikaw at ang Panginoon nakakaalam noon, dapat mong gawin. Sabi sa Ecclesiastes, kung hindi mo kayang gawin yung isang bagay, huwag ka na lang mangako. Dahil hindi tao ang pinangakuan mo, kundi ang Panginoon. Yung commitment na meron ka. Maalab pa ba yung commitment na meron ka? O baka mamaya nangihina na yung commitment mo? O baka mamaya hindi na maningas yung pagmamahal mo sa Panginoon, kundi na. Dapat ipakita natin yan, mga kapatid. Unconditional love, minahal tayo ng Panginoon, walang kapalit. Dapat ipadama rin natin ang pagmamahal natin sa Kanya kahit walang kapalit. Sa pamamagitan ng ating pananambahan, yung commitment na meron tayo, yung oras na meron tayo, pag time na paglilingkod natin sa Panginoon, dapat meron tayo. So sana, sa oras na ito, ito ay munting paalala sa bawat isa sa atin na kung saan ang pagmamahal ng Panginoon, hindi masukat yan. Walang anumang halaga. Yung pera, nawawala yan. Yung anumang bagay na meron ka ngayon, temporary lamang yan. Pero yung pagmamahal ng Panginoon sa iyo, panghabang buhay yan. Panghabang buhay hanggang sa eternity yan, nandun yung pagmamahal ng Panginoon. Walang kupas yan. Minsan, ang pagmamahal ng tao, kumukupas yan, nawawala. Pero pag si Lord ang nagmahal sa iyo, kailanman hindi yan mawawala. Hanggang ikaw ang mawala, hindi pa rin yan mawawala. <laughs> Di ba?
So sana, ito ay isang reminders lang, mga kapatid, na kung saan na bigay din natin yung best natin para sa Panginoon. Ibigay din natin yung pinaka-best natin sa Panginoon. Bibigay nga natin yung pinaka-best natin para hindi tayo, lagi tayo nasa top ng ating mga ano, sa ating mga trabaho natin. Binibigay natin yung mga best natin para maging maayos at maganda sa paningin ng ating mga kasamahan. Sa ating Panginoon kaya, maganda yung paningin niya sa atin kung hindi natin nabibigay yung best natin. So sana, sa oras na ito, ito ay munting paalala sa bawat isa na hindi lang po sa inyo, kundi sa bawat isa sa atin kasi kasama po kami doon. Na kung saan, ang pagmamahal ng Panginoon, walang condition yan. Kailangan lang natin ipadama sa Kanya, isukli, ibalik yung pagmamahal niya sa bawat isa. Tayo po'y managlit na manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa reminder sa iyong mga salita na patuloy po namin itong pinanghahawakan. Maging sa iyong mga salita, Panginoon, na kahit kami po'y maraming pagkukulang, kahit marami po kami mga shortcomings, Panginoon, problems, ngunit hindi po kayo ang nagkulang sa bawat isa sa amin, Panginoon. Pinadama niyo pa po ang pag-ibig niyo po sa bawat isa sa amin, Lord God, upang kami ay maging strong at mapagtagumpayan namin yung mga ganung mga problema, Lord God. At maging sa oras na ito, Panginoon, maraming salamat sa mga nakapakinig na iyong mga salita. Naway, patuloy po namin ito i-accept at maisabuhay sa aming mga puso at isipan. Ito po, sa dalangin sa matamis pangalan ni Jesus. Amen.